Kuya, okay. Ay, ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Merry Merry Christmas mga kalakbayers at mga karepatids. I'm Kuya Chichi and welcome sa Pangarap na Lakbay, kung saan naglalakbay tayo upang manampal, kung hindi, mamigay ng mga regalo dahil ngayon ay Christmas. So panahon na naman ng pagbibigayan. So nagpost ako sa aking Facebook page at nagtanong tayo sa ating mga followers at supporters kung ano ang gusto nilang matanggap ngayong Pasko. At nakapili na tayo. So nandito ngayon tayo sa Shoe Capital of the Philippines, Marikina City. Taga dito po yung napili nating supporters dahil napakaganda po at napakasimple lang ng kanyang gustong ma-receive ngayong Pasko. Pero mga repatids at mga kalakbayers, malay nyo, kayo na ang next na masasampal namin ng regalo. Pero mangyayari lang yon kung ikaw ay magsusubscribe, magfa-follow sa aming mga social media account, lalo na po dito sa YouTube. So guys, let's go na. Punta na natin siya. Let's go!
Wait a minute! Who are you?
Dito ba ako sasakay? O sa'yo? Hoy! So mga repatids at mga kalakbayers, eto na, nabili na natin ang simpleng regalo na gustong ma-receive ng ating makakasama ngayon. So guys, sobrang excited na ako na ibigay sa kanya to personally at malaman din natin kung bakit eto nga ba ang kanyang gustong matanggap ngayong Pasko. So guys, let's do this! Ay, andito na ba tayo guys? Andito na ba tayo? O guys, andito na pala tayo. So ngayon guys, pupuntahan na natin yung bahay ng makakasama natin ngayon at iaabot na natin ang regalong, munting regalong handog natin sa kanya. Let's go! Hi po!
Hi, Sir Che.
Hello po!
Hello po.
Ako po si Kuya Chichi.
Nice meeting you po.
So guys, isa po ang makakasama natin for today's video. Pakilala po kayo.
Hi, I'm Jover Envoltorio, taga Marikina po, forty-one years old po. Isa sa mga fans ni Kuya Cheche.
Hala, nakakahiya.
<laughs> Lalo na yung mga sampalan na eksena niyo.
Gusto nyo po ba? Pwede po ako mag-sample ng sampalan ngayon.
Ah, yun lang po ang bawal.
Ay, yun ba bawal?
<laughs> Hindi, joke lang po.
So sir, ano, Jover.
Yes, sir.
Jover, tama. Maraming maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo po sa amin. Kamusta naman po kayo?
Ah, eto good na po, nakaka-recover na po. Ah, ah, nagkaroon ako na, na last March twenty-seven, na-admit ako kasi nagkaroon ako ng tubig sa baga.
Ah, bakit po? Bakit?
Then nagkasakit ako ng T B, then yun na yung bali komplikasyon ko ng diabetic.
Mm.
Na type two diabetic na pala ako.
Di ba ang T B naman is nagagamot?
Yes po, sir.
Tapos nagamot naman, ngayon ang naging complication?
Oo. Ayun, yung pagkakaroon ko ng yung diabetic, naging komplikasyon niya yung pagkakaroon ko ng tubig sa baga. So, hindi nakatakbo na maigi, na-stuck sa baga ko, then nauwi sa pagkakaroon ng T B.
Mm. Mm.
So, ayun, then after six months, then okay naman ako. Not infectious na rin po.
Yes. At least, di ba, in, in God's grace, naka, nakayanan natin.
And God's. <laughs> Opo, naka-recover, yes.
So, ano naman pinagkakaabalahan mo ngayon, Kuya Jover?
Sa ngayon, wala pa akong ano, hindi pa ako makapagtrabaho po talaga. Hindi pa rin ako pwedeng, alam mo yun, kasi sa culture natin, pag nagkaroon ka ng T B, nagkakaroon ng discrimination.
Mm. Yeah, yes, yes, yes.
So maraming tao hindi ka tanggap, na parang pandidirihan ka pa na baka mahawaan mo.
Oo. Yes, yes, yes. Oo.
Though may mga clearance ako from doctors na fit to work na ako, ah, okay naman na lahat.
Mm. Mm.
So baka next year, makapag-start ulit, makapag-apply. Kasi nahiya na rin ako sa ate kong umasa, lalo't may anak silang P W D.
Yes.
So sila yung bumubuhay sa akin ngayon.
Guys, again, hin- ang T B po ay nagagamot. Once na nagamot na yan, guys, hindi na po yan nakakahawa. And akala ng iba pag nakipag-usap ka sa may ano, mahahawa ka. Hindi po, marami pong way.
Yes po.
Minsan namamana, di ba?
Opo.
Minsan pag talagang or whatever so on, meron kayong engagement na something, so doon lang po nahawa, okay? So but guys, magaling na po siya, pero si Kuya Jover ay meron ngayong uh, naging complication naman, di ba?
Ah, yes po.
Yung sabi mo, yung diabetes naman.
Diabetes po, yun na lang yung nagiging maintenance ko ngayon.
Mm.
So iniingatan yung pagtaas ng cholesterol ko para hindi mauwi sa sakit sa puso.
Mm.
So continuous lang, so lifetime na. Buti nga po nawala na yung insulin eh.
Ah, oo.
Kasi medyo nagno-non, hindi naman totally nagno-normal, hindi na umaabot ng three hundred yung sugar ko.
Mm.
So kaya ayun, medyo okay-okay na rin naman.
Okay, okay naman na.
So next year, then okay na rin naman yung pinaka kinabitan ng tubo. So okay na, na pwede na rin daw akong next year makapag-apply ng trabaho.
Ang dami mo naman palang pinagdaanan, Kuya Jover.
Sobra, hindi ko ma-imagine kung paano ako nakasurvive. Kasi sa tutuusin, one month and two weeks mahigit ako sa hospital. Even mga doktor, hindi nila alam kung makakasurvive ako.
Mm.
Kasi, ah, sari-sari eh, meron na akong pneumonia. I mean, alam mo yung impact ng mental stress ka na.
Oo.
Kasi halos wala kang pera. Alam mo yun, yung sabi nga nila, dun ko na-realize na mahirap maging baklang mahirap.
Oo.
Kasi, ano eh, ah, alam mo yun,
Totoo. Well, hindi lang din naman bakla. I mean, mahirap, mahi- maging mahirap.
mm, mahirap.
Mahirap magkasakit kung mahirap ka.
Maging totoo.
La, yun, yun po. Pero ikaw, Kuya Jover, anong gusto mo sabihin sa mga taong nanonood ngayon na dumadanas din ng pagsubok na pinagdaanan mo?
Sa akin, ano lang, tiwala lang talaga sa Diyos. Lagi lang tayong manalig at magdasal sa mga plano niya. Kasi wala tayong ibang kakapitan kundi ang Panginoon.
Yes.
Then pangalawa, sa family natin. Kahit anong sama ng family natin, and the end of the day, promise, makakatulong at makakatulong din ang pamilya natin. Kaya talagang magdadasal lang po tayo. Tapos tibay lang ng loob. Isipin lagi natin kung ano yung mga pangarap natin sa buhay. Yun lang yung ma-advise ko sa mga dumaraan, sa mga mabibigat na problema po. Huwag natin masyadong pagkaisipin. Kumbaga, huwag nating tambayan.
Yun po.
Huwag niyong tambayan.
<chuckles>
Li, ano, daanan niyo lang yung mga problema niyo sa buhay. So, yun, Kuya Jover, maraming maraming salamat. So, eto, eto na po ang aming munting regalo.
Oh.
So, nag-post kami guys ng kung anong Christmas gift ang gusto niyo ma-receive. So, sana po kahit papano ito ay makatulong po sa inyong needs dito po sa journey niyo sa, ano ba tawag dito?
Naku, sobrang
Sa gamutan ninyo.
Sa gamutan.
So, yun. So, nawa po makatulong tong uh, handog po ng Pangarap na Lakbay.
Sobrang laking tulong po niyan.
Ting Ayan.
Opo, thank you rin po.
Merry, Merry Christmas po, Kuya Jover.
Merry Merry Christmas po. Hello. Thank you po. Kaya hanga po ako diyan.
Appreciate tayo dyan, Kuya Jover. Again, Kuya Jover, maraming maraming salamat sa pag-share mo ng story. Biruin nyo guys, tumayo lang ako dito pero ang dami ko nang natutunan na story. Kaya guys, kung ikaw ay dumaranas ng depression, problema, guys, tingnan niyo yung pinagdaanan ni Kuya Jover.
Yes.
Wala kang karapatang magreklamo sa buhay. Kailangan magpasalamat pa rin kahit gaanong kadaming problema ang dumating, pasalamat pa rin tayo dahil tandaan, anumang problema ang dumating sa ating buhay, kayang-kaya natin yan because God is always with us, okay?
Yes, tama yun.
Always put mo lang si Lord. Hindi naman nawawala si Lord eh. Ikaw lang nawawala kay Lord.
Totoo.
Again, maraming salamat. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. It's been honor to me po talaga.
So mga repatids at mga kalakbayers, kung gusto nyong kayo ang next na masampal ng regalo, <laughs> make sure na naka-follow kayo guys sa aming social media account, naka-like at naka-subscribe dito sa aming YouTube channel.
<laughs>
Again guys, ako si Kuya Chichi. Hanggang sa muli nating paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Bye-bye!
Ba-bye po. Thank you po, Sir Chichi.
Thank you, thank you, thank you so much.